Magluluto tayo guys ng legs ng manok. Ayan. Hiwaan lang natin guys. Ayan. Hiwaan lang natin isa-isa. At tapos ating piprito ng bahagya. Ayan guys. Ayan. Ayan guys, nahiwaan na natin lahat ang ating chicken. Ayan, ang ating chicken legs. Ngayon ay ipapried naman po natin ito ng bahagya. Ayan guys, iprito lang natin ng bahagya yung ating manok. Ayan, yung ating chicken legs. Ayan. Ilagay natin dyan at yan man eh, medyo mainit na rin yung ating yan. Okay. Ilagay na natin dyan. Ayan, kasyang-kasya guys yan. Kasi 8 piraso lang yan. Yan naman ipiprito lang naman natin ng bahagya. Ayan, may napasama pang balahibo. Baka lumipad pa guys. Tanggalin natin. Nilinis natin kanina, hindi natin napansin. Talagang nagtatago. Ayan. Ayan na guys. Yan ang napakasarap na luto ng legs ng manok na ni Kuya Nelson. Ayan. Lutuin lang natin guys yan hanggang sa mag light brown. Habang tayo ay nagpiprito ng ating manok, magagawa naman tayo ng ating panglagay na sauce doon sa ating manok. Ayan. Gumamit po ako dito ng Sprite. Ayan. Siguro po inati ko po yung 350 ml. At naglagay din po ako dito ng soy sauce. Yan po ay mga 4 na kutsarang soy sauce yan. Saka 4 na kutsara din na tamis anghang. UFC tamis anghang. Ayan. UFC tamis anghang po ang ginamit natin dito. At saka gumamit din po ako dito ng ano, gagamit din tayo dito ng isang ulo ng bawang. Ayan po. Malaking ulo po ng bawang yan. Yan po ay inano natin. Giniling po natin doon sa ating gilingan dyan. Ayan. <laughs> Ano ba ang tawag doon? Yan. Saka maglalagay po ako ng pamintang durog. Ayan na po. Imimix lang po natin dito yan. Saka maglalagay din po ako dito ng chicken cubes. Ilalagay ko na rin po para, ayan, pag ibinuhos po natin doon mamaya, sabay-sabay na po yan. Ayan, saka maglalagay din po ako dito ng sugar.
Ayan po, mga 2 kutsarita sugar po ang nilagay ko dito. Kutsarita po ang ginamit ko dito, hindi po kutsara. Ang ibig pong sabihin ng kutsarita ay yung pong maliit na kutsara. <laughs> Ayan po, may kutsarita pang nalalaman tayo. Ano? Ayan, sairin po natin itong ano, itong UFC ketchup tamis anghang na ito. Ayan. Sayang naman po yung ating UFC ketchup tamis anghang. Ayan na, huwag tayo magtitira ng ating mga panimpla at napakamahal po ng panimpla natin. I-mix lang po natin yan. Wow, medyo natapon po ng kaunti. Pero okay lang yan. Ayan na, mix lang po natin. At mamaya-maya po, ayan ay ilalagay na natin doon sa ating manok na piniprito. Ayan. Ito guys, yung ating manok na ipiniprito natin ng bahagya. Basta po pumula guys yan. Para naman po may dating ang kulay. Ayan. Wow. 8 piraso pong legs to ng manok. Kung makikita nyo guys, medyo light brown na siya. At yan ay ating babalik-balik na rin para po mag-balance po ang kulay ng ating chicken legs. Ayan po. Ayan, napakasarap po guys to. I-try nyo po ito. Napakasimpleng luto. Kakaunti ang ating mga sangkap na gagamitin. Makakatipid pa po tayo dito. At saka po, mas madali lang pong lutuin to. Mabilisan lang po to. Ayan, wala nang maraming pasikot-sikot pa. Okay guys. At ngayon ay sa ilang saglit lang ay mamaya ilalagay na natin yung ating ano, sauce na iminix dyan. Ito guys, at medyo nagla-light brown na yung ating chicken. Hindi naman natin kailangan palutungin ito. Ayan, pwede na yan. Yung pong iminix nating sauce nito, ilalagay na po natin dyan. Uy, nagtatalsikan guys. Ayan. Ito po yung sauce na iminix natin kanina. Siyempre nakita naman natin kung ano yung mga hinalo-halo natin at buo pa po yung ating chicken cube. Diyan na po yan diyan na po matutunaw yan. Okay. Yan, hintayin lang natin po kumulo ng kumulo yan at maluto yung ating chicken legs. At yan ay kusa pong maglalapot ang sauce niyan. Ayan. Mas maganda nga po yung medyo ano nito, tuyo. Parang kung sa Tagalog ay paiga. Kasi po nagiging ang lasa nito ay parang chicken barbecue pagka ano po siya, naiigang-iga na po siya. Pero ang gusto naman po ng aking mga anak ay yung may kaunti namang naidampi sa kanin. Yung siyempre yung ibig sabihin may kaunting sauce. Ayan. Okay.
Ayan, ito na guys. Kung mapapansin nyo guys, mapapansin nyo, talagang napakaganda po ng kulay ng ating chicken legs na niluluto. Saka hindi lang po kulay ang ano natin dito, at saka po yung lasa. Ayan na po. Ayan, ma-absorb po yung sauce niyan. Ay pwede na po nating iserve yan. Pero kailangan po ay natitikman niya ng kaunti. Wow, sure, wala na po talaga akong idadagdag na panimpla. Ayan. Sure na sure na po yan. Ayan, ito na guys yung ating chicken legs. Ayan, kung mapapansin nyo po, talaga namang napaka sarap po at napakabango. Ayan ah. Luto na po yung ating chicken legs at pwede na po nating iserve. Okay po. Ayan na. Napakalapot na po ng sauce. Hindi po natin kailangan niya na igahin o tuyuin. Kasi nga po, kailangan po natin ng sauce. Ayan. Okay po. Pwede na pong iserve. Ayan na guys ang ating chicken legs. Ayan. Lagyan natin guys ng sauce. Para naman na ano, may shadow pa yung ating ano eh. Ay, yung ating camera kasi nga po ay wala tayo sa posisyon. Okay na po yan. Ayan. Ayan na po. Yung ating chicken legs. Ayan. Grabe po yan. Sarap. Maraming salamat guys. At please, pakisubscribe naman channel ni Kuya Nelson. At pakipindot na rin po yung notification bell para lagi po tayong updated sa aking mga videos. Okay. Maraming salamat guys.